Lods, kung makikita nyo, ito ay isang screen ng Click 125. Bali, binaklas ko na siya. Ayan. Diretso na tayo sa main process. Kasi sunburn siya, Lodi. Ayan. Shout out sa'yo dyan, Lodi. Kalimutan ko pangalan mo. <laughs> Kaibigan natin dito sa San Pedro. Okay. Dyan sa San Pedro, merong tatlong sitio dyan. Luzon, Visayas at Mindanao. Okay? Isa ito sa pinakamadaling palitan, Lodi, ng polarized film. Kasi nga yung LCD tsaka yung board ay hindi mo na hinihinang, kundi hinihila na lang o sinisikwat na lang sa sakit. Nakasakit kasi, Lodi. Ito, nakatanggal na yung kanyang board. Sinikwat ko na kasi kanina out of camera. At ang tinatanggal ko na lang dito ay yung plastic lock na apat. Ayan. Pwede nating ihiwalay ang LCD screen. Kung makikita nyo dito sa LCD screen, ayan, meron siyang mga pin. Ayan o. Yan yung nakatusok doon mismo sa board. Ayan. Yan yung pag-ingatan natin. Kailangan, Lodi, pag naglinis kayo ng LCD screen, ay wag na wag ninyo matatamaan yan. Yan ang pinakamaselan, Lodi. Kasi once na matamaan nyo yan at mabaluktot, kung minsan nagkakaroon ng conflict yan. Nawala sa alignment, o kaya may erase yung sulat ng salamin na connected doon sa board. Na nagturo dito.
Palaming din yung kuya sa may ko ng ano ay, Tulete eh.
Ay, doon ka ba nagpapagawa? Hindi naman.
Hindi kuya, ano, ang tawag dito, tinuro kasi ako doon ng ano, doon sa L-Town. Itanong mo dyan doon, kakilala niya yon sabi. Tapos, yun yung nagturo sa akin.
L-Town. May Honda Center na rin dyan ah.
Meron na kuya, meron na.
Sa bayan.
Sabi ng ano, Pentec.
Negative polarity, back film, adhesive. Okay, back film, adhesive side, adhesive side. Dito yung dikit niya. Check muna natin.
Add na lang din kita kuya, ano, Facebook.
Sige lang. Okay. Pero dati niya, nung hindi pa nasisira to, alin yung talagang priority? Ito, itim, o ito?
Ano ba yung ibig sabihin ng
Di ba pag nakikita mo yung dashboard mo, pagka naka-off yung makina, ito yung nakikita mo talaga itim.
Oo, kuya.
Ito talaga siya.
Hmm.
Bigla na lang lumitaw to.
Oo, kuya, yan.
Okay.
Sabi.
Kapatid ko yun eh, yung nandun sa Kilatolete.
Oo, kuya, sabi niya, utol ko yun, sabi niya. <laughs> Ni kuya.
Sa pagtatanggal naman ng lumang polarized film, Lodi, ayan, gumamit lang kayo ng matulis na o matalim na kutsilyo. Ayan. Yung hindi gagalaw-galaw, Lodi, yung matigas na kutsilyo pero matalim siya para kuha nyo yung lumang polarized film. Pwede naman gumamit ng blade o kaya labaha kung prepare nyo yun. Ayan. Tapos pagkatapos niya, Lodi, hilahin nyo na yung polarized film na sira. Yan lang naman yung isang proseso na madali. Ang mahirap na lang dyan, Lodi, ay yung pag-i-scratch ng adhesive na may iwan. Ayan, may iwan ng polarized film na affected. Ayan, marami niyan, Lodi, sa online, yung polarized na yan. Ayon kay Tropa, bali 200 o 300 ata yung polarized. Dalawa na yan, kabilaan, positive tsaka negative. Okay, ayan, kita natin yung affected. Ayan siya. Pero ingat lang din, Lodi, sa pagbunot niyan. Huwag bubunutin, Lodi, ng pahila, ano, pahila pataas. Kundi pa ganyan, pahaba ang paghila para hindi mabanat yung LCD screen. Kung minsan kasi binubunot nila yan na pataas, paakyat. Hindi pwede yon kasi may stretch yung LCD, maaaring mabasag. Kaya ganyan lang talaga ang paghila dyan. Ayan, pa-side. Okay, pagkatapos mahila yan, yun na. Maglilinis na tayo ng ating LCD. Ayan siya, Lodi, oh. Okay. Mano mo na ya?
25, kuya.
25 mo. Sa pagtanggal naman ng naiwang adhesive, Lodi, pwede kang gumamit ng thinner, gasolina, gas. Pwede rin yung iba gumagamit sila ng tubig, pwede rin yun, kaya lang medyo matagal. Mas maganda kung talagang yung nagre-react na yung liquid na ipapatak mo dyan doon sa adhesive para mas madaling linisan. Ito, Lodi. Bali ang ginamit ko dyan, Lodi, ay isang thinner, ano, mas madaling matanggal yan, ma-erase yung naiwang pandikit. Ayan, gumamit tayo ng cotton buds yan, gumamit tayo ng papel para maging smooth o maging makinis yung salamin. Kasi nga, Lodi, hindi pwedeng pagtanggal mo o pagbunot mo ng affected na polarized film ay ididikit mo na yung panibagong polarized film. Magkakaroon ng dot-dot yon o latak, makikita sa dashboard yon na hindi naka-fix yung ilalagay mong panibagong polarized film. Kaya yan, Lodi, tsinagaan natin na linisan, ganyan, pero may pag-iingat kasi nga yung delikadong portion dyan, yan o, yan nakikita nyo yung pin, ayan, yung mga pin niya na yan, medyo alanganin yan pagka tinamaan natin ng kamay o matusok natin. Kaya ingat-ingat lang. Tapos yung paglalagay naman yan, Lodi, sa Ating ginagamit na pampatak, huwag masyadong madami kasi nga pagka kumalat yan, medyo mahirapan tayong maglinis. Kasi nga nagiging o yung portion na adhesive na natira, pagka nalagyan ng thinner, kumakalat yon, tapos nagiging pandikit na rin siya. Ayan. Kaya mayroong paghawak, mayroong mga kung ano-ano <laughs> ginawa natin dyan. Ayan, kaskas doon, kaskas dito. Pero okay naman yan, Lodi. Safe naman yung ating screen dyan sa ginagamit nating pantanggal ng pandikit. Yung thinner na yan. Okay. Ito, unti-unti na siyang nalilinisan, Lodi. Kung napansin nyo, Lodi, gumamit din ako ng kutsilyo dyan. Ayan yung matalim na kutsilyo. Ayan. Bali, kinakaskas ko pa yung mga natira na adhesive. Pero latak-latak naman na yan, yung mga natira dyan. Makakabuti rin kasi yan para totally na wala talaga maiiwang pandikit dyan sa salamin. Para sakto fix yung ating ikakabit na panibagong polarized film. Okay? Pupunasan ko na siya ngayon ng papel para ang papel kasi, Lodi, ay magandang panlinis ng salamin yan. Ayan. Pagka malinis na malinis na, ayun, pwede na kayong maglagay ng polarized film. Okay? Sa paglalagay naman ng polarized film, Lodi, huwag nyo munang tatanggalin yung isang nakapatong na plastic niya na protected dun sa mismong pandikit. Ayan, half muna. Ayan siya. Makita nyo, lumabas na yung talagang original na kulay niya. Ayan. Naka-inverted kasi yan, Lodi eh. Yung sa click kasi inverted yan. Itim yung paligid niya tapos puti yung sulat niya. Pagkatapos niya, Lodi, kailangan nakapantay din yung bawat kanto. Tsaka nyo na hilain yung plastic. Tapos hilutin nyo na siyan. Ayan. Habang hinihila nyo yung plastic na protected shield para hindi mawala yung pandikit niya, okay, hilutin nyo na rin. Maaring rubber or papel yung panghilot nyo para iwas bubbles. Okay?
Ito yung sinasabi ko, Lodi. Ayan, yung mga lalaki na pin na nakatusok dun sa may LCD screen ay meron namang nag-aabang na babae sa may board na socket. Ayan. Ang pagbabalik pala niyan, Lodi, huwag biglaan, ano, hinihilot yan. Kasi yung pwersa niya ay medyo matigas. Matigas yung pwersa niya kasi nga maraming pin yan. Ayan, kaya hinay-hinay lang sa pagbabalik hanggang sa mag-fix na siya. Okay? Let's check natin sa motor mo. Okay. Normal na yan, no? <laughs> Yung cellphone na hindi normal. <laughs> Naglangoy sa konti, baha eh.
Yun lang.
Ayan, oh. Pero oh, pagka-overheat ganyan. Kaya linisan na lang natin, Lods. Off muna. Yan, oh. Ito naman, Lodi, ay naka-assemble na siya, fix na, pati yung mga pairing ay nailagay ko na. Bali hindi ko na kinuhanan din yung paglalagay ng pairing at yung pagbabaklas ng pairing dyan kasi nga madali na lang sundan yon. May mga tornilyo naman dyan, may mga pattern naman kung ano yung bubuksan mo. Bali, tsaka wala rin maghahawak kasi ng camera, Lodi. <laughs> Okay na siya. I-adlib ko na lang sa YouTube, ano.
Thank you, boss. Thank you po.
Ingat, Lods. Thank you.
<laughs> Sige po.